Hello guys, meron akong gagawin. Ito yung mga ingredients para daw to sa sakit sa joints. Yung may mga arthritis din daw at mga rashes. Nakikita ko lang to sa Facebook at gusto kong subukan para malaman kung totoo ba talaga siya. Yan, pwede. Kung wala kayong ganyan, pwede rin yung hiwa-hiwain lang na maliliit para maging ganyan. Pero mas maganda siya. I, i, tapos, ilipat mo dyan sa ano, garapon. Kahit maliit lang. Yan. Pagkatapos niyan, pagkatapos niyan, ilalagay naman natin yung ibang mga ingredients. Mekos-mekos lang. Para makabuo tayo ng haplas. Ibabad daw yan ng two weeks. Yan, sana maging effective siya. Para mawala naman yung mga sakit-sakit sa joints. Yan. Sana tumalab din sa akin. Kasi maraming nakaka-experience na okay daw, nawawala. Sana lang din. Thank you guys for watching. Bye.